Alam nyo ba yung feeling na nasa dagat ka at bigla kang nag-crave ng mga pagkain na napapanood mo lang sa social media? At dahil malayo ka sa mga restaurant, eh wala kang choice kundi kainin na lang kung ano ang inyong baon. Pero ibahin nyo itong napuntahan namin dahil kung nag-crave ka ng inyong mga pagkain na napapanood lang sa social media, meron silang mga pagkain tulad ng creamy carbonara, classic cheesy nachos, barbecue flavor fries, chicken poppers, corn dog, chicken wings, at kung drinks lang din naman ang pag-uusapan, meron din silang creamy milk tea, frap, hot and cold coffee, yogurt at soda pop. Bukod nga dyan sa mga nagsasarapang pagkain, hindi ka talaga maboboring dahil sa mga naggagandahang tanawin. Ito nga ang tinatawag nilang Cafe ng Balai Baybay na matatagpuan lang sa Barangay Amunitan, Gonzaga, Cagayan. At bukas sila araw-araw mula 6 a.m. to 8 p.m. At ang kagandahan nga nito, biyaheros, hindi mo na kailangan pang magbayad ng entrance fee para ma-experience ang mga ito. Kaya nga kung sakaling magawi kayo sa ibang beach, ay pwede kayong mag-drop by dito para lang ma-experience ang kanilang mga pagkain at hindi nyo na kailangan pang magbayad ng entrance fee. At ito na nga, biyaheros, ang kwento. Nung bumisita kami sa Gonzaga, naisipan naming subukan itong mga nagsasarapang pagkain sa Cafe ng Balai Baybay. At para malaman kung sulit ba ito, tikiman time na.
Alright, biyaheros, andito tayo ngayon sa Cafe ng Balai Baybay na matatagpuan lang dito sa Barangay Amunitan, Gonzaga, Cagayan. At andito tayo ngayon para tikman ang kanilang pangmalakasan na pagkain. At ang una natin titikman itong kanilang creamy carbonara. Sa halagang 250 pesos lang, meron ka ng ganitong karaming serving.
Pagdating sa lasa ng kanilang creamy carbonara, biyaheros, panalong-panalo naman, 250 pesos lang, good for sharing. Tamang-tama lang ang pagkaluto ng pasta at hindi ka talaga malulugi dahil marami ang serving.
Creamy, hindi nakakasawa. At ngayon naman, susubukan naman natin itong kanilang chicken poppers. At itong in-order namin ay good for 3 orders. Pero yung per order nila dito ay 150 pesos lang.
Pagdating naman sa kanilang chicken poppers, saktong-sakto lang yung pagka-crispy, malambot din yung sa loob at may anghang ang kanyang sauce.
Crispy, malambot yung chicken. Okay, ito naman, titikman naman natin itong kanilang buffalo wings sa halagang 410 pesos. Meron ka ng 12 pieces na buffalo wings. Malambot yung chicken.
Pagdating naman sa kanilang chicken, may pagka-pricey ito ng konti pero worth it na worth it naman kasi bawing-bawi sa lasa.
Kapag gusto niyo naman magmerienda, meron din sila ditong fries sa halagang 150 pesos. Ganito na yung karaming serving na ibibigay sa inyo. May kasama na rin itong sauce. Tikman natin. Sarap ah. Speaking of merienda, meron din pala sila ditong corn dog sa halagang 80 pesos, 90 pesos, 100 pesos, depende sa flavor ng inyong orderin. Meron na kayong ganitong corn dog. Ayan, no.
Para naman sa kanilang mga drinks, mga boss, ito naman, sinubukan namin itong kanilang strawberry milk tea, iced caramel macchiato, blue curacao, green apple soda.
Sa overall experience ko sa kanilang mga food, panalong-panalo naman. Kapag natikman nyo ang kanilang pagkain, masasabi mo talagang worth it na worth it ang binayad mo. Yun lang, biyaheros, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mabalo!